Nabudol ang isang lalaki sa Malolos, Bulacan nang madagit ng mga kawatan ang kanyang cellphone gamit ang panibagong estilo na tinatawag na ketchup modus. Sa kanyang Facebook post noong September 21, kinuwento ni Louie Isidro kung paano kumilos ang grupo. Sa jeep umano kung saan siya nakasakay ay umupo sa tabi at harap niya ang mga kawatan. Maya-maya pa, nagsimula na sila sa pagmamaniobra ng pagnanakaw. Isa umano ang dumistra kay Louie para pansinin ang ketchup sa kanyang likod. Dito na umano umeksena ang katabi niya na may malaking backpack at pinapunasan sa kanya ang ketchup. Pagkatapos nito ay napagtanto umano ni Louie na wala na ang kanyang cellphone at nakababa na rin ang kanyang katabi. Sa puntong ito, sinabihan siya ng katapat niyang lalaki na bumaba para habulin ang katabi nito na umano'y siyang kumuha ng kanyang cellphone. Pero pagbaba ni Louie sa jeep, wala na siyang inabutan at dito niya naisip na magkasabwat ang dalawa. Bukod sa pagre-report sa insidente, wala na umanong nagawa si Louie kaya ipinost niya ito sa Facebook upang bigyang babala ang mga commuter. Sa panayam kay Louie, hiniling niya na maging alerto ang otoridad sa mga ganitong modus hindi lang sa Bulacan, pati na sa ibang lugar. Maliban kay Louie, nagpost din ng halos kaparehong modus ang netizen na si Angelica Mayo Bulaklak. Nangyari umano ito sa isang grocery store sa Cagayan de Oro. At ang gamit naman ay lotion bilang pangkuha ng kanyang atensyon. Ayon naman kay Manila Police District Public Information Office Chief Major Philip Ines, hindi na bago ang ganitong galawan habang papalapit ang Kapaskuhan.
Maraming tawag dyan. May tinatawag tayong alupihan gang, dura-dura, ketchup, laglag barya, at kung ano-ano pa. Ang mga purpose lang talaga nitong mga ito ay ma-distract yung kanilang mga potential victims. Nga pagka naka-experience kayo ng ganito, sabi nga, gamitin natin yung presence of mind natin at bumaba tayo sa sasakyan o kaya i-report natin dito sa marami tayong makikita dyan ng mga pulis sa lansangan, dyan sa mga kalye, makikita natin dyan. Meron tayong mga fixed post dyan. At the same time, may mga traffic enforcer tayo, humingi kayo ng tulong. Ang paalala lang natin, pag pupunta tayo dyan sa mga matataong lugar, sabi nga natin, huwag na tayo magsusuot ng mga mamahaling bagay na makaka-attract pa dito sa mga taong gagawa ng masama. Kasi sabi nga natin, kung pupunta kayo dito, mamimili kayo, tignan nyo yung mga gamit nyo, ilagay nyo doon sa mga sisidlan na alam nyo na hindi siya basta-basta makukuha. At sabi nga natin, ang pinakamahalaga talaga dyan, yung tinatawag nating pagbabantay mismo sa sarili natin.
Patuloy sa pag-iisip ng mga bagong estilo ang masasamang loob. Kaya naman dapat na manatiling ligtas at alerto sa anumang oras. Ako si Jel Manalo, ang inyong Abante Teletabloid Reporter, walang inaatrasang balita.